So guys, alam ko mahina pa ang video ko. Sana mapansin nyo ako. Huwag nyo naman ako i-scroll. Tabangin ko guys na uh, mapaangat pa ko. Kay ang akong trabaho lisod kaayo. Kamo nang bahala. Dito guys, sigurado to. Huwag nyo sana i-scroll yung mga video ko mga idol. Grabe nang ginawa ko mga content na to, pero mahina pa rin, pero nagtsatsaga lang talaga ako. Sana mga idol tulungan niyo ako dahil dito may alimango. Nawala yung alimango. Pause ko na to, pause, pause. Hirap pala guys. Ah, nakatakot na, bumasipit din ako eh. Hayop na yan. Akala ko alimango. Fuck shit. Ay. Naloko ko. Hindi ko to kailangan. Alimango kailangan ko. Hayop ka. Naloko ko guys. Ang hirap dukutin bro. Kagang lang pala. Tara.